Sus, na packing tape.
Oh my God.
Wow! <laughs> Diba, diba? Some right there, babe.
Maybe. There's some shoes, boo boo.
Yeah, shoes. Let's get some black bag right there. There's a black bag right there.
Right here?
Yeah. What do you got? Wow, I got it, I got it. Wow, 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 wow. Aba. May tapon na naman sila. Ang daming packing tape. Pang ano to ah, mga pang birthday. Oh, happy birthday. Oh, bit-bit ng bag, di. Ah. Ang ganda ng laman. Oh, spoon. Packing tape. Ang daming packing tape. Ah. Tablecloths. Okay.
Okay.
Got one more. Ah. Uy, ang daming packing tape. Anyari? Ayaw nyo na sa packing tape? Ah. Ah. Katambak, be. Ang daming packing tape. Look. Ah. Sus, na packing tape.
Oh my God.
Wow! <laughs> Diba, diba? Ang daming Crayola, oh. Uy, ang daming packing tape. Wow! Push na, push. <laughs> Daming packing tape. Tingnan natin. Anong meron sa packing tape? Ba't ayaw nyo? Sunglasses. Ay, sira na. Ano to?
Look at that.
Oh, coconut water.
I need that.
Let's see. nine twenty twenty-five.
Mm-hmm.
Kailangan mo to? We bring it.
Mm-hmm.
Oh. Coconut water. Buko juice.
Yeah.
Okay, that? May pabuko juice.
Ano yun? May nagwawangwang. May wangwang. Okay, that's it. Ito puro to box. All these boxes. Lahat box. Let's go. Tiba-tiba na naman kami sa packing tape. Ang daming packing tape. Ano bang meron sa packing tape na yan, oh? <laughs> Wow! <laughs> Let's go. Hello! Buksan natin to. Tingnan natin kung ano bang laman nitong bag na to. Ayun. Tablecloths. Pink na pink. At maraming packing tape. Sos na packing tape. Kadami. Tablecloths, tablecloths, packing tape, balloons, tablecloths. At yun nga po, packing tape, sobrang dami. Paglalagay ko lang muna. At merong pa ganito. Happy birthday, candles. Katambak na tape. Ano to? Ah, ayan oh. Birthday candle.
So, yun yung laman ng ating bag. Puro packing tape. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay na ating followers. Single mom ka man dyan or double, happy, happy Mother's Day po sa inyong lahat. At sa lahat ng mga nag-text sa akin, mga nag-send ng message, pasensya na at hindi ko kayo nate-text back. Masama pa rin talaga ang aking pakiramdam. Hali po tayo mag-showerarat and birthday greetings. If today's your birthday, happy, happy birthday. And advance happy birthday to Miss Rolen Alas. Happy Mother's Day to you, Miss Rolen. And welcome na rin natin ang ating mga new subscribers. Welcome po. Shawararat and happy Mother's Day to Marisa Tribiana, Miss Jocelyn Castro, Miss Madeline Salvana, Miss Jocelyn Lausaura, Ana May Jumalon, Eileen Gracia, hello po, Lisel Di Vicente, Vilma Abrimatia, Sherlyn Mungkal, hello. Maris Vivar, Maria Vertudaso Alvior, Arceli Abriol, Miss Arlene Caballero, Miss Nene Elsie Sura, Grace Lingao, Lingao, hello po, Happy Mother's Day. And hello also to Melody Heroila, Lilis Alice, Manay Nicole Colina, Carmen Gero Diaz Carmen, hello po. Annalie Dobol, Marie Crisentero Barongo, hello. Isabelo Kayanan, Sofia Somar, Happy Mother's Day. Romel Acosta, Loida Pontanilla, Evelyn De Guzman, Miss Florenda Sayanco, Danilo Jumalon, Amy Sarabello, Angelica Bibares, Joanna Fernandez, Happy Mother's Day. Nanay Jane Tabisola, hello. Nanay Rosa Tal, Happy Mother's Day po. Melissa Balais, Mary Jane Pascual, May Colina, Mirna Maningo, Nanay Mirna Gabayno, Nanay Bebe Francisco, Ara Magistrado, Moren Estrella, Manay Sophia, hello, hello. Happy Mother's Day sa inyo, Cecil Gasingan, Jolivet Olsame, Melanie Quedem, Eva Rineva, Christian Nicolas, Christina Sapuesalesoro, tama ba yun? Christ Christinasa Posaleroso. Hello po. Na-twist na yung pangalan natin. Na-twist na yung dila. Gina Lauriasa, hello po. Miss Elizabeth Herrera, hello Miss Japan. Emeline Trafalgar, happy Mother's Day. Johnny DiArco, Arsenal, Arsenal Amar, hello, hello. Chloe Jane Aquino, Miss Miss Nash Aquino, Nash Aquino, hello po. Happy Mother's Day. Miss Elena Robles, Batang Ibunan, Christina Infante, Jenica Garcia, Happy Mother's Day. Sa lahat po ng mga nanay, happy, happy Mother's Day. Nanay Lilia Baluyotech, and salamat din po sa patuloy na suporta. Happy Mother's Day mga ka-subscribers! Sa lahat ng mga nanay, happy, happy Mother's Day po. Yes, ako po ay may sakit pa din. Halos wala pong tulog, kakaubo. So ito po yung ating mga nakuha. Ang dami po nating packing tape, scotch tape, ano mang tawag dyan. Pwede rin po pang tape sa bibig ng chismosang kapitbahay. Ang dami po nito. Ayan. Isama mo na rin ang ilong para siguradong tahimik na talaga siya. Charing! <laughs> At meron tayong Crayola. Meron po tayong watercolors, index card, at meron tayong, uh, ano ba yan? Tablecloths, birthday tablecloths, party spoon and fork, at meron tayong happy birthday candles. Yan po yung ating mga nakuha. At meron din po akong nakuhang ito, yung ating coconut water. Ayan. Ilang piraso din yan. Ano man ito? Pangtakip. O may laman siya sa loob. So maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Hanggang sa susunod na ating vlog. Maulan po dito sa amin. Mother's Day na Mother's Day, maulan. Kaya wala pong ganap. Tamang kain lang sa labas dahil kailangan ko talagang humigop ng sabaw dahil sa aking ubo. At yung aking mga muningning, ayan, nananahimik, nanunood sa pumapatak-patak na ulan. Ayan yung isa. Don't forget to subscribe. Salamat!